Remembrance.
Uh,
Nagbablog ako eh. Vlogger. Ano probinsya mo nun?
ha?
Probinsya?
Oh, Davao.
Oo. Malamig sa inyo ah, di ba?
Hindi naman.
Hindi ka ano? Matagal ka na hindi na uwi sa probinsya nyo.
Taon na.
Si Ophelia hindi ko nakikitang lumalabas ah.
Sino?
Si Ophelia. Si Opi, matanda na siguro yun, no?
Yogi?
Ophelia, yung may-ari ng tindahan dyan.
Paila? Oo, tanda na.
Matanda na?
Tanda na.
Matanda, matanda na pero masungit pa rin.
Oo. Ganun pa rin. Hindi na maaari sa pagkasungit yun.
Ah?
Hindi mawala yung sungit.
Makati na siguro to, no?
Ha?
Makati na.
Oo. Pagka umaba, makati na. Dati, hindi ako nagpapakalbo. Ngayon, ha?
Presko naman kasi.
Oo.
Eh, ako, sanay na ako sa kalbo eh. Yung mga gupit mo dati, mga ano, mga flat top, gano'n.
Oo.
Ayun, no, parang ano.
Nakahuli kami ng nakaraan sa bahay.
Saan?
Sa ano? Sawa.
Sawa?
Hmm.
Sino nakahuli?
Barangay. Tinawag ng
Pina, ano?
pinaukuha sa barangay.
Pinakawalan din. Oh.
Ewan ko kung anong ginawa sa barangay.
Malaki?
Kapintina.
Malaki, no? Hindi naman matapang.
Hindi.
Mangangain lang yun ng manok doon kung may manok.
Oh. Nalaglag. Galing sa kisame.
Busog. Baka busog.
Ah.
Busog.
Oh, siguro.
Basta huwag lang sasaktan, hindi naman,
Di na hanggat yan eh.
hindi naman nangangagat.
Oh, huwag mo na saktan.
Oo.
Ah, saktan mo yan, nakakagatin ka yan.
Oo, lilingkis, lilingkisin ka niya.
Hindi ka tulad ng cobra.
Talagang nangangagat yun.
Oo, kahit di mo sinaktan ng cobra, kakagatin ka yan.
Oo.
Malupit ang cobra.
Oo.
Pero kinakain yan, sawa.
Oo, kinakain yun. Na-adobo yan eh.
Oo.
Anong ginawa ng barangay? Hinuli lang.
Hinuli na.
Paano, anong panghuli nila?
Dinakma lang, may dala sila sa ako.
Sinilo. Dinakma, mayroong nagdakma na tao?
Ah?
May taong nagdakma?
Oo. Oh, yung marunong siguro, marunong eh.
Dinakma niya?
Oo, oh, dinakma niya. Iwakan una sa buntot. Una, buntot ang una eh. Inala, inano ng kahoy, buntot.
Ano nangyari? Gabi, araw?
Gabi!
Gabi.
Matulog na tao eh.
Hindi nagkakagulo doon.
Kagulo.
Sa loob mismo ng bahay niyo?
Ha? Sa katabi namin.
Sa nahulog.
Oo, oh, nahulog. Nahulog sa kisame. Mabuti, bumagsak sa may ano, banyo.
Uh,
Sa may banyo bumagsak. Hindi dito sa may tapat na higaan.
sa banyo. Buti napansin, may lumag lumagapak.
Eh, yung pusa, ay, yung aso. Kailangan sila aso saka pusa.
Mm.
Yung aso nila imported.
Ingay ng ingay yung aso.
Oo, ta uh, taon ng taon. May pusa, natakot.
Tumakbo.
Oo. Takot sa pusa.
Kakainin yun.
Oo.
Lilingkisin yung pusa eh.
Hindi gusto niyan. Pero hindi agad maliligay sa pusa. Madulas ang pusa eh.
Ma, maano yung kalmot nun, ang kalmot.
Hindi, saka madulas.
Yung aso,
Makita lang ako, nag, nag, ano ako ng pusa kami nung araw. Sasawa, nakakawala.
uh, naglalaban.
Oo, malaman pusa, saka madulas.
Mm, hindi ka agad malilingkis.
Oo, pag nilinggit mo, nakakawala.
Madulas sa katawan.
Tagal nito. Babalik ka na nito, uh, February, no?
February siguro.
January. Ito pa yung huling gupit ko?
Ha?
Ito pa yun? Yung ginupitan kita?
Oo. Kaya hindi ako maano, siyempre nahiya rin ako sa sa anak ko na humingi ng pagpagupit.
Pang pagupit.
Hinihintay ko lang yung kusa nila.
O, binigyan ka kanina.
Oo, binigyan ako.
Ayos. Hindi ka na nagyoyosi, tumigil ka na?
Hindi, bihira lang.
Bihira na. Dati malakas ka, no?
Oo.
Ilang taon ka na ba ngayon?
seventy-nine.
Wah, malapit na mag-eighty ah.
Oo.
Di may nakuha ko nung ano, lulot lola.
Ha?
May nakuha kang ayuda, lulot lola.
Oo.
Ilang kilong bigas?
Oo, namina ngayon.
Mahina eh, konti lang. Dalawang kilo lang.
Dalawang kilo lang, oo. Hindi na katulad ng karaan. Dalawang, bali apat.
Oo.
Eh ngayon, isang, isang bag lang.
Wala kasing kalaban.
Ah.
Walang kalaban.
Oo.
<clears throat>
Humina ang bigay nila ngayon.
Walang kalaban yung mga kandidato. Tawag ka lang, bibili ka? Tawag ka lang dyan.
Walang kalaban eh.
Walang kalaban. Pati yung kapatid ni Ricard, sigurado na panalo yun, no?
Oo.
Walang kalaban.
Tatakbo rin yun eh.
Oo, oh, konsyal. Si Ricard, ano na eh.
Oh, si Ricard.
Last term na. Wala na.
Ah.
Hindi na pwedeng tumakbo kasi tapos na yung ano niya.
Sila sila rin, sila sila rin magkakapatid eh.
Hmm.
Sila sila rin magkakapatid. Nawala na yung labahan ng araw-araw.
Yung,
Yung sila unang laba, wala na.
wala na. Yung hinahasa, wala na.
Oo.
Ito, ano na lang to, blade.
Blade.
Isang pirasong blade.
Isang piraso ng blade, ano?
Isang pirasong blade, hinahati pa.
Oo.
Magaling din, ano?
Araw, yan ang uso eh.
Uh, yung hahasain sa sinturon.
Oo.
Tsaka may pangasa sila sa labahan talaga.
Oo.
Yung bato bang berde?
Mm. Yung maganda, no?
Hmm. Eh, wala na.
Wala na yun.
Hindi katulad ng araw. Pati gunting, hinahasa.
Kunti ngayon, pumupurol.
Oo. Yung, kasi gunting ng araw, yung bang toro.
Matibay yun, eh, no?
Oo. May American toro, naka-drawing yung ano.
Yung toro.
O, sa gunting.
Tama-tama, bago, bago tong church. Kaya malalakas.
Sigurado panalo na naman yung kapatid niya.
Eh, Ricardo, sigurado, wala nang kalaban.
Oo. Walang kalaban eh.
Eh, natalo siya nung eleksyon, may kalaban eh. Nung kapitan, di ba?
Oo. Kapitan.
Hindi mo para kay ano, no? Si Batang Pasolo.
Di, oo.
Saka mabait naman talaga kasi. Hanggang ngayon, may serbisyo pa rin, ano?
Oo.
Masikaso, no?
Masikaso.
Tanggalin natin mga gilid-gilid lang, ha? Mahaba ka din, eh.
Ha?
Mahaba yung ano ng kilay mo.
Paggamitan talaga mahaba ang kilay.
Mm.
Ito ay malinaw pa mata mo.
Oo. fifty-one pa lang ako.
Di ba?
Oo. Ikaw, seventy-nine.
Oo, sabi ko rin.
Malinis na yan, oh.
Malapit na mag-otsenta.
Lapit na.
Marso, otsenta na.
Dahil mo siguro karanasan din sa trabaho, no?
Oo. Lahat ng siguro at lagi trabaho ko. Hindi mo na mabibilang eh.
Oo. May S S ka.
Ah?
May pensyon ka sa S S, wala.
Nawala nga yung, yung ano ko eh.
Number mo?
Oo. Nina, yung na-hold up na ano ko, nadukutan ako. Hindi na, hindi ko na nasikaso na kung Araw, binata ako. Trabaho ko, tika, pasalang ano, simyento, sa ano, sa garay.
Doon sa Garay, nagtrabaho ka doon? Eh, doon tatay ko sa North Sagaray, Bulacan, sa may Marmulan. Doon nagtrabaho dati.
Doon.
Maluwag yun North Sagaray.
Oh, maluwag.
Thank you ah.
Mm.
Uh,
Maluwag yung North Sagaray.
maluwag yun.
Yung trabaho ko yan. Mahirap na sa simyento.
Sa simento, mahirap yun.
Dahil ano, mainit.
Mm.
Mainit.
Mm.
Marlboro. Mis- Ah, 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 sige, tikman mo nga.
Ah, Camel.